Baste. Nice one, Baste. Baste. Down 2. Baste, the down 3. Baste, nag-iinit. Down 4 pala.
Handa ka bang mamatay para sa kasama? Gang, dapat laging slide pag kinakailangan. Pag bole na ang lahat, bounce na sa lansangan. Sabay-sabay angat, walang di sasama. All among all the gang, we gon' ball and then sabay natin tuparin mga pangarap. Kasama ko yung gang, all we do is win. Balang araw alis din sa kalsada. Ako'y galing kalye, pasensya kung hindi mo gusto. Papalag kung aagawin ka sa'kin kahit ganto ko. Yung sungay ko lumalabas lang yan pag niloloko. Patawad din ina kung minsan natutukso. Malamig na puso ang palaging gumagana. Hindi mo din masisi kesa ako yung kawawa. Laging pinipili ko na mamaging payapa, pero kung sila mismo lalapit ay handa. Kung merong susubok sa akin, nakahanda na. Sa isip ko palagi swerte na kung tatanda pa. Sa dami nakaaway at pader na binangga, pinagpala lang yung mga tinuring kong kasangga. Handa ka bang mamatay para sa kasama? Gang, dapat laging slide pag kinakailangan. Pag bole na ang lahat, bounce na sa lansangan. Sabay-sabay angat, walang di sasama. Handa ka bang mamatay para sa kasama? Gang, dapat laging slide pag kinakailangan. Pag bole na ang lahat, bounce na sa lansangan. Sabay-sabay angat, walang di sasama. All among all the gang, we gon' ball and then sabay natin tuparin mga pangarap. Kasama ko yung gang, all we do is win. Balang araw alis din sa kalsada.
Yeah, hindi na tulad to ng dati. Sa dami ng abuso, hindi na nakampante. Kung nanlamig yung puso ay dahil sa nangyari. Sa dami ng nanuso ay tiga ng madali. Pero alam nilang aasa pa rin, kahit saan mo ilapag sa pinakalanganin. Walang aba, dala lang ay panalangin. Alam mo dyan, di naman ako nanggaling. Yeah, handa pa rin mamatay para sa kasama. Sa gang, laman till I die, may aksyon at drama. At kung kabahan ay dahil kay Ninja at Mama. Pangarap maalis sa trap bago mawala na. Galing sa bilog ng magkakapatid, laman di ubra o may isa ka sa aming maapi. Kasalanan ko ba kung ganito ang pinalaki? Yeah, don't blame me kung minsan nagawa ng mali. To my day one sa natira ng gera. Bilang lang nun kung sino lang yung bumandera. Sila yung tunay na di nalula sa tira. Di sana sama akong di ka na.